Pascual, may dalaw ka.
Ikaw?
Ako nga. Kamusta naman yung kalagayan mo dito, Princess?
Hindi ka na dapat pa nagpunta dito.
Bakit? Ayaw mong makita ko yung sufferings mo dito. Enjoy kaya?
Kung ako lang, okay lang sana. Saktan mo ko, insultuhin mo ko, gantihan mo ko, tatanggapin ko yun. Pero hindi ko matanggap yung pati buhay ng tatay ko nadamay dahil sa lahat ng kasinungalingan mo!
Ikaw yung may dahilan kung bakit inatake ang tatay mo. Dahil epekto na yan ng mga kasalanang ginawa mo.
Aminin mo na kasi. Gawa-gawa mo lang lahat ng to dahil gumaganti ka!
Kapal talaga ng mukha mo! Ha? Ano? Ha? Ano? Ikaw ang makapal mukha! Ikaw ang makapal mukha! Ikaw! Ikaw! Tapos ng lahat ng kasinungalingan mo! Nagawa mo pang humarap sa akin dito! Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Ka! Ikaw yung hayop! Ikaw yung may krimen! Ikaw yung kriminal! Hayop ka! Hayop! Hindi mo na sana dinamay ang tatay ko! Pagbabayaran mo to! Wala ka nang magagawa dahil makukulong ka na dito! Mabubulok ka dito!
Tigilan niyo na! Tama na!
Bitawan niyo ako dito!
Tama na!
Sa hayop na to!
Sino ngayon ang asal kriminal sa ating dalawa?
Hayop ka talaga! Ikaw!
Libby! Libby!
Ano?
Libby, pwede ba tumigil ka na? Tigilan mo na tong kasamaan mo. Nakakulong na si Princess dahil sa hindi pa ba sapat yun?
I just want justice dahil sa nangyari sa akin. Patatawarin ko naman na sana siya eh. Pero nagmamatigas pa rin. Xavier, sinaktan niya ako kahit nasa loob na siya ng kulungan. She took many things away from me. Xavier, kailan mo ba makikita yun? Kailan mo ba marirealize na ako'y ginawa ng kasamaan dito?
Raymond, anong problema?
Naisip ko lang yung sinabi ng lawyer kanina tungkol sa inconsistencies ng statement si Libby. Actually, napansin ko rin yun eh. And every time I ask her about it, parang umiiwas yung bata.
Huwag mo sabihin pinagdududahan mo din si Libby.
Hindi naman sa ganun. I'm just worried. Baka pagdating ng hearing, hindi niya kayanin yung cross-examination ng kalabang abogado.
Magtiwala ka kay Libby. Matalino siya. Kaya niya yan.
Well, I hope so.
Raymond, ang kailangan ni Libby ngayon ay ang suporta mo. Ang 100% mong pagtitiwala. Hindi katulad ng asawa mo. Sarili niyang anak ko, ini-question niya. Awang-awa na nga ako kay Libby. Siya na nga yung biktima. Siya pa yung pinagdududahan. My God! Kung tutuusin, kasalanan to ni Charlene. Dahil kung di sa kanya, hindi malulula sa pera si Princess. At pangalawa, kung binantayan niya ng mabuti si Libby, hindi makikidnap si Libby. Raymond, ayoko sabihin to. Pero si Charlene, pabaya siyang ina. Incompetent.